Ayan, mga kagandang buhay. Tayo po ay mangunguha po ng gabi. Ito po yung gabing panglaing. Yan. At ito ay dadalhin po natin ng Maynila. So piliin lang po natin yung medyo maganda-ganda. Yan. Yan, magandang buhay. Ito po yung dahon po nito ay napakagandang panggabi. At yung tangkay ay napakagandang panglaing, what I say. Nagkamali naman ako doon, mga gandang buhay. So ito po, medyo marami-rami na tayong makuha. So pwede na siguro to. Harvest na rin po natin yung mga sinaunang bunga ng papaya natin kahit maliliit pa, para yung mga susunod na generation po ng bunga ng papaya sa taas, eh, sila po yung talagang magbibigay ng tunay na bunga at nasa tamang size po. Ayan, mga kagandang buhay, medyo maliliit na ang ating patola sapagkat ito pa ay pa-expire na. Pero kahit paano po ay patuloy pa rin siyang nagbibigay ng bunga. Ayun, si okra naman po ay walang kasawa-sawa. Araw-araw po nagbibigay ng biyaya. Ayan, ang talong, mga kagandang buhay, ay nagpakitang biyaya na rin po. Ito po ay maganda pong panglaga po ngayong almusal. Kaya maganda po yung ganito, medyo bata-bata pa po. Ayan, sa sili naman tayo, mga kagandang buhay, sapagkat yung panganay nating anakis is napakahilig din po sa maanghang na pagkain. Kaya atin lang i-harvest po itong mga siling ito sapagkat masusublan lang po yan sa gulang at malalaglag lang po sa ibaba. Yan, the best, mga gandang buhay, is yung mga ganito na medyo green green pa yung iba is napakaganda po niyan. Mas malinamnam po ang anghang niyan yung medyo pahinog pa lang kaysa doon mismo sa hinog na hinog na. Ayan, mga kagandang buhay, ang ating sigarilyas na kailan lang ay gumagawa tayo ng balag ay nagpakita na rin ng biyaya. Ayan po, tuloy-tuloy na po yan, mga kagandang buhay. Harvesting time na naman tayo, mga kagandang buhay. Ayan po, pasensya na po kayo sa mga nauumay na po sa mga video ko sapagkat ang aking mga gulay ay hindi po nauumay sa pagbubunga.
Ayan naman po, mga kagandang buhay, ay mangunguha po tayo ng tangway o yung ugat ng gabi. Ayan po, medyo mapapayat ang tangway po natin dahil ito yung native na tangway. Tiyagain mo lang po siyang i-harvest at tiyagain mo lang po siyang linisan sapagkat ito yung pinakamasarap na klase po ng tangway. Pagka ito po ay naluto is tumataba din po siya. Ayun, sa singkamas na ulit tayo, mga kagandang buhay. Sapagkat ang singkamas is kailangan araw-araw, araw-araw ka rin pong mag-harvest sapagkat pagka nalingat ka po ng isang araw na pag-harvest ay may mga maninigas na po yan, mga kagandang buhay. Ayan, kailangan lang natin hawiin po ang singkamas pa. At parang sigarilyas din po yan, yung iba ay nakatago po sa kailaliman po ng dahon po niya. Ayan, mga kagandang buhay, medyo marami-rami na rin yung ating na-harvest at maraming salamat po sa inyong panonood.